Sabi pa ng Katoliko sa pasyon nila, yun daw hayop na 666 ay walang kapara o kagaya. Pero sa Biblia, may kagaya eh. Means, sablay na naman ng Katoliko. Sa sobrang kagaya nga eh, ang banggit pa ay siya rin yun eh. Kaya lang, hindi naman pwedeng yun din yung tao na yun. Dahil matagal na panahon ng patay yun eh. First century AD pa. Tas yung isa naman, na kagaya niya, na siyang 666, ay hindi pa lumilitaw. Alam nyo ba kung saan sila magkapara o magkagaya? Hmm? Pareho silang napupuot sa patutot, sa dakilang Babylonia. Ang magkapara o magkagaya na yan ay mga ulo yan ng Roman Empire eh. Yung isa ay kabilang sa pitong ulo ng mga nauna. At yung isa naman ay ang ikawalong ulo. Yun yung hayop na 666. Hindi pa lumilitaw yon. Sabi sa Biblia, yung hayop na 666 na ikawalong ulo ay siya'y sa pito. Kasi nga, magkapara sila eh. Parang mabubuhay lang ulit siya. Ganon sila magkapara. Basa Biblia. Apokalipsis 13:4-18. At sila'y nangagsisamba sa dragon, sapagkat ibinigay niya ang kanyang kapamahalaan sa hayop, at nangagsisamba sa hayop, na nangagsasabi, "Sino ang kagaya ng hayop? At sinong makababaka sa kanya?" Dito'y may karunungan. Ang may pagkaunawa ay bilangin ang bilang ng hayop, sapagkat siyang bilang ng isang tao, at ang kanyang bilang ay 666. Pabasa Pasyon, Catholic Book, pahina 208. Ito ang siyang nakita ni San Juan na nagbadya sa Apokalipsis niya.
Ng panahong unang-una, hayop na walang kapara. Apokalipsis 17:8 hanggang 11. At ang hayop na nakita mo ay naging siya at wala na, at malapit nang umahon sa kalaliman, at patungo sa kapahamakan. At silang mga nananahan sa lupa ay manggigilalas na ang kanilang pangalan ay hindi nakasulat sa aklat ng buhay mula nang itatag ang sanglibutan. Pagkakita nila sa hayop kung paano naging siya at wala na at darating. Narito ang pag-iisip na may karunungan. Ang pitong ulo ay pitong bundok na kinauupuan ng babae, at sila'y pitong hari. Ang lima ay nangabuwal, ang isa'y narito, ang isa ay hindi pa dumarating, at pagdating niya ay dapat magtagal na sangdaling panahon. At ang hayop na naging siya at wala na ay siya ring ikawalo, at siya'y sa pito, at siya'y patungo sa kapahamakan.